Humingi ng tulong pinansyal ang isang mangingisda sa Barangay Davila, bayan ng Pasuquin, Ilocos Norte. Ito'y matapos tumaob ang bangkang sinasakyan ni Marvin Basco kasama ang kanyang nakababatang kapatid matapos itong tangayin ng malakas na hangin at alon ng dagat. Sa paliwanag ni Basco ay lumaot sila ng bandang alas kwatro ng umaga ng Pebrero katorse kasama ang dalawang convoy nila. Anya, sa una ay kalmado naman ang dagat bago sila pumalaot, subalit nung nasa kalagitnaan na sila ay dito na lumakas ang alon ng karagatan. Ayon sa kanya, walang nagrespondeng rescuer dahil wala ring signal sa lugar kung saan tumaob ang bangka. Kung kaya tanging ang dalawa lang nilang kasama ang tumulong. Saad niya na agad niyang kinuha ang flashlight na baon nila at ito ang nagsilbing senyales nila ng kapatid niya na nasa peligro ang bangkang gamit nila. Dahil dito ay sinubukan nilang bangunin at hatakin ang plywood nito sa harapan pero hindi nila nakayanan na halos umabot sila hanggang alas otso ng umaga. Samantala, ipinaalam ni Basco na ito ang pangatlong beses na nangyari sa kanya ito, ngunit nakikipagsapalaran pa rin sila dahil ito ang tanging hanap buhay nila.
Mga bandang five thirty po, ah, may nasalubong po kaming malakas na alon at hangin. Tapos hindi po inaasahan na tumaob po yung aming sinasakyang bangka. Nung last year po, nangyari rin po sa akin po ma'am, naiwan din po yung bangka kong ginagamit. Kaya tuloy-tuloy lang ang pakipagsapalaran po ma'am.
Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Romney Kimuyog para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!